Welcome to the beautiful city of Zamboanga!
Kita nyo naman yung tubig, malayo pa kami pero napakalinaw na talaga. Meron pa silang isang pinagdadalhan ng mga turista at yun yung lagoon na tinatawag nila.
Hindi po siya pwede itaas, no?
Oh yes, ma'am. Naka
Hi!
Anong lasa, ma'am?
Maalat po.
Opo.
Meron ding starfish. Good morning, guys! Welcome to the beautiful city of Zamboanga! So today, dito naman tayo sa Zamboanga manggagaling. Ito nga pala ang Paseo del Mar at ito ang port kung saan nandito yung mga bangka papuntang Santa Cruz Island. So beach na naman yon. Yun naman yung pupuntahan natin today. So tara, sakay na tayo ng bangka. Let's go! Pansin ko lang guys, Sunday ngayon pero tingnan nyo, sobrang linis dito sa port nila. Uh, disiplinado yung mga tao, medyo tahimik, pero ayun, yun yung mga uh, passenger na nag-aabang para sa mga bangka nila. Ang Basilan at Zamboanga kasi ay City of Colors dahil mix dito ng uh, mga Muslim at Christian. So lahat naman sila Pilipino syempre, pero uh, they live in harmony dito sa Mindanao. Ayan, ang ganda ng murals dito, and that represents the friendship and camaraderie of the Muslim and the Christian people here in Mindanao. Dito pa lang sa port guys, makikita nyo na na well-maintained talaga siya at napakalinis kasi yung tubig nila napakalinaw. At ayun naman yung island na pupuntahan natin for today. Alam nyo ba guys na bawal magdala ng plastic sa isla ng Santa Cruz? Yun yung isang way nila para ma-preserve yung ganda ng island.
Para makarating sa Santa Cruz Island, kailangan nyo lang magbangka from Zamboanga Port papunta sa Santa Cruz. Sayang lang at hindi kami nakapag-ikot ng buong Zamboanga, pero itong pupuntahan namin ay isa sa mga tourist destination dito naman sa Zamboanga Province. Muntik pa talaga kaming hindi matuloy nito kasi nung umaga pagkagising namin sobrang lakas ng ulan. Buti na lang mabait si Lord kaya medyo umaraw na and makakatawid na kami ng dagat. Kung napapansin nyo, palagi akong nasa beach kasi gustong gusto ko talagang lumalangoy and gusto ko talagang mapuntahan lahat ng beach dito sa Pilipinas. Kita nyo naman yung tubig, malayo pa kami pero napakalinaw na talaga. Proves na ganyan kagaganda yung mga dagat dito. After five to ten minutes, nakarating na agad kami sa isla. Malapit lang kasi siya dun sa port. Kita nyo naman, sobrang crystal clear din ng tubig dito. Pero ang difference lang, dito kasi sa Santa Cruz, medyo palalim yung tubig. Unlike sa Malamawi Island na mahaba pa yung shoreline bago lumalim yung tubig. So pagdating nyo sa island, makikita nyo tong I Love Zamboanga na sign. Pwedeng pwede kayong magpicture dyan. Marami din silang cottages dito na pwede nyong pagsayan kung sakaling buong araw kayo pupunta dito. Kung gusto nyong pumunta ng Basilan, kailangan nyong lumapag ng Zamboanga kasi nandun yung airport. So I suggest mag-ikot-ikot muna kayo dito sa Zamboanga bago kayo pumunta ng Basilan kasi sobrang dami ding pwedeng gawin doon. Aside dito sa beach na to, meron pa silang isang pinagdadalhan ng mga turista at yun yung lagoon na tinatawag nila. So para makarating doon, kailangan nyo lang sumakay ng bangka ulit tapos dadalhin na kayo doon sa drop-off point para makaikot doon sa lagoon. Dahil mababaw lang yung tubig sa lagoon, kailangan yung sumakay ng mas maliit na bangka kung saan merong dalawang magsasagwan para makaikot kayo. Kailangan nyo lang magbayad ng three hundred para dun sa bangka, good for two persons na yon.
Okay. Steph Cinco. You can call me Ate Nor. So, your tour guide for today. So, sa mga paddler po natin, they're the one who brought us in this our tour. So, we are very grateful to our paddler because they strive hard to work for their family. And some of them are students doing this kind of work. So, the community is Sama Bangingi Ethno Language Crew. So, we're getting in the lagoon entrance. Ang sukat ng lagoon entrance is more than one hundred eighty hectares. We have two dominant species po tayo, yung bakawan babae at yung bakawan lalaki. So dito po, ma-identify natin yung bakawan babae at yung lalaki. So for the female mangrove, makikita po natin yung leaves niya broader at malapad. The flower distribution, paramihan po yung sa babae. So sa lalaki naman po, makikita po natin pointy at mahaba yung leaves niya. So the flower distribution, dalawa lang po yung sa lalaking bakawan. Ito po yung tinatawag natin upside down non-stinging jellyfish. Kasi tinatawag po siya upside down, kasi kung bibitawan po natin yan, talagang nag-upside down po siya pababa.
Ah, <laughs> hindi niya kaya lumangoy ng pataas.
Yes po. So napapansin po natin yung sa itaas, yan po yung mga tentacles niya. So yan po yung mga bunganga niya, ma'am. So pumapasok po dyan yung mga pagkain niya tulad ng plankton at algae. So, kung gusto po natin baliktarin yung jellyfish po natin, let it float down and turn. Ganyan lang po tayo kung gusto po natin baliktarin.
Ah, hindi pa siya pwede itaas na.
Wala. Oh yes, ma'am. Naka, kailangan po level water lang po tayo.
Wow.
Okay. So, baliktarin mo, ma'am, kung gusto po na. Oo.
Ibababa ko muna siya.
Oh, ganyan lang po.
Tapos, babalik rin.
Oh, ganyan.
Ay, I love you. <laughs> Ang lambot. Ngayon lang ako nakahawak ng jellyfish.
Yes, may pagka-slimy pala po talaga yung ano natin.
Tapos, pag ito turn siya, sa ilalim dapat.
Oh, ganyan lang, ma'am. Oh, oh ganyan lang.
Tapos, ah, ah, hello. Hinuhuli to ni SpongeBob saka ni Patrick eh.
Hindi katulad yung sa jellyfish na ano talaga.
Hi! Hi!
So, ganyan po yan siya, ma'am. So, ito na po yung tinatawag natin caviar. Sea grapes. Tinatawag ng karamihan. So, alam niyo po ba, sikat alternative ito sa ibang bansa? Bukod po ito pag kinakain po natin parang sumasabog sa loob ng bunganga natin. Tinatawag po din ito na sea grapes ng karamihan. So, ginagamit po ito sa mga beauty cream, beauty product. So, lalong-lalo na po sa mga Koreana natin. Ginagamit po nila ito pagpakinis ng kutis at pangpabata.
Kainin?
Yes, ma'am.
Anong lasa, ma'am?
Maalat po.
Opo, maalat po yan siya, ma'am.
Hmm. First time ko lang po makakain ng seaweed.
Opo. So, tinatawag po ito siya caviar ng iba. Kasi para yung mga bubbles po niya parang caviar.
Mm. Wow! Dito daw merong dalawang klase ng seagrass.
Opo, yung blue.
So merong mahaba, yung mahaba ang tawag doon ay eelgrass.
Merong blue, ma'am.
Tapos yung mga maiiksi, ang tawag naman ay turtle grass.
Yes.
Dito, meron ding starfish. Siyempre, hindi natin to pwedeng iuwi, diba? Take nothing but pictures and memories. Sila, dapat nakatira sila sa dagat. Pwede mo lang silang hawakan gently, tapos ibabalik mo na sila ulit sa dagat. Oh, salamat po.
Yes po.
Balik na tayo, tapos pwede na ulit bumalik dun sa beach.
After almost one hour nung mangrove tour namin, babalik na ulit kami dito sa beachfront and dito pwede na kayong mag-swimming. Ang tawag talaga dito sa Santa Cruz Island ay Pink Beach. Dahil yan dun sa mga pulang corals na nadudurog tapos sumasama sa buhangin kaya nagiging pinkish yung color niya. Pwedeng pwede kayong magdala ng pagkain dito pero ang bawal lang talaga ay magdala ng plastic maliban na lang kung gagawin nyo siyang basurahan. So kung meron kayong mga baong chichirya, siguraduhin nyo na iuuwi nyo yung basura. Kahit Virgin Beach pa itong Santa Cruz Island, huwag kayong mag-alala kasi aside from dun sa mga cottages, meron din sila ditong malaking C R kung saan pwede kayong mag-shower, magbihis at alam nyo na. After nun, umuwi na kami at bumalik na sa Zamboanga Port pero pagkatapos babalik ulit kami sa Basilan kasi doon talaga kami nagsistay. Madali lang kasi talagang bumiyahe from Zamboanga to Basilan, isang roro lang na halos one hour and thirty minutes tapos nasa Basilan ka na. So that's it for today. Thank you for watching and see you on my next video!